Yan. Paano magluto ng hot cake dito sa Jolo Sulu?
Ano? Oo. Ito, mo ito lang kabayan siya, ama.
Oo.
Maraming yung anak.
Yan si Kuya ang tagaluto.
Ah, yan mo si Kuya. Kapunta doon sa Malaysia.
Ay, nakapunta na Malaysia? Eh?
Oo, oh, matagal ako doon.
Ay.
Yung sa Kiki, sa ka, Sandakan.
Ah. Isa kong kasama napunta rin doon sa Malaysia, sabi niya eh. Mga dalawang taon daw siya doon.
Ako yung matagal ako nakapunta doon.
Eh ngayon, eh, sundalo na siya eh.
Ah,
Oo.
matagal ako sa Malaysia. Alam mo na, kita.
Ay, anong ano, trabaho mo doon, kuya?
Ha?
Anong trabaho mo doon?
Ah, gawa ng bahay. Oh, level lang, level.
Ah, doon. Labor doon. Ah, piniprepare niya na yung ano.
Hanap tayo ng Rebuinas, sanang ano ta, sinso.
<laughs>
Tapos <laughs> punta tayo dito sa Jolo. Kung hindi ako nasa, na ano, nahuli.
Oo.
Hindi pa ako makauwi sa Malaysia.
Oo. Ah, makabalik dito. Ay, nahuli ka pala.
Nahuli ako. <laughs> Alaw.
<laughs>
Alaw, wala, wala akong passport.
Wala kang ano, ano ka rin pala doon, T N T pala, T N T.
Oh, wala lahat. Oo. Kaya ba friend yun, sinin mo si Marami? Ambo, kaya na.
Okay.
Nahuli ako, matagal ako doon sa loob ng kulungan.
Ay, nakulong ka talaga.
Ano, nakulong?
Oh, kar.
Katapos na kulong, magtagal ng ilang buwan.
Oh.
Pauwi na tayo dito sa Pilipinas.
Ay.
Kaya itong Diyos yan ba?
Magkano yung hot cake mo, kuya?
twenty.
twenty.
Opo.
Tapos hinahati-hati din, no?
Ah, pwede rin ate-ate, mga five pesos.
Hmm.
Pwede sa mga bata.
Ayos yung lutuan mo, kuya. Ano yan? Tanso?
Opo, twenty.
Kaya pala kulay gold, eh.
Oo. Kung bago pa nabili ito, parang gold.
Parang gold, ah.
Kung wala pa na yan. Eh, baka may Diyos ha?
Yan na.
Mga bilhin, bilhin, bilhin.
Yung mga kasama ko na malingki dyan, naantay ko lang eh.
Opo, opo. Alilima ta. Eh, baka may may tayo mahina.
Oh.
Adi rin, baka may na pa naman ha?
Yun, oh. Ingredients.
Ah, mani.
Ay, ay, mani pala yun. Ah.
Mani at saka. Ah? Lampilag. Kay siya ba may ni?
Hot cake.
Wala, bigat na bigat.
Mga pikas ito. Ayun na, ayun na. Ayun na doon. Sabi na ito, straw, iman silupin. Tamo kami yung kuhan, straw, iman silupin. Kuminda pula da kulang ni straw yung biyon mo.
Yung bagong luto, kuya, akin yan ah.
Apa pa.
Yan.
Masubukan mo yung
Masubukan ko rin yung ano mo, hot, hot cake.
ah, ah, dagdagan tayo yung
Parisan ko ng ano yan mamaya.
ah, gawan.
Ng kape. <laughs>
Ah, twenty
Yan. Bilhin ko na rin yung bagong luto, mga buddy.
Hmm.
Parisan ko ng kape mamaya.
Pwede, pwede. Ah, dito rin, ah, na. Dito rin sa Kaya yan.
Malapit na.
Ah, ito lang, ito lang pag-asa ko, sir.
Oo.
Wala akong pag-asa sa iba. Walang kabuhayan namin, mga anak ko.
Yun, ayan na. Ayun, luto na.
Ah, tingnan niyo Ah.
Ready.
Ah, ito.
May money.
Yan ito, dua. Dua ba ini? Amo ba dyan? Amo ba ini?
May margarin pa. Yo.
Ito, apa?
Ayun, ito na. twenty, no? Ako wala ko pambayad. Nandun yung pera ko sa sasakyan eh.
Okay.
Ay. Yun, mga buddy, bumili ako ng hot cake doon. Is twenty pesos. To. Kuha muna ako ng pambayad. Nandito kasi yung sasakyan yung ano ko eh. Yung uh, pera. Okay din si kuya eh. Napunta pala siya ng Malaysia. So, pambayad twenty. Eh, dito ako sa Jolo Town ngayon, mga buddy. Yan. Yung mga kasama ko na malingki doon. Yan. Antay ko lang sila.
Oh, ano ba ini sabi?
O, kuya, bayad. Thank you. Magsukol.
Okay.
Ayun. Ayos.